Maganda itong unang binitawang linya ni Senator De Lima. Sabi niya, all this time, Duterte has taken the Filipino people for a ride. Big time. Totoo. Ilang taon na ba na kayo ay nagpapagoyo? Best president. Nagpapaloko, nagpapauto. Pero ang totoo niyan, ito po ang pinakasalot ng ating bansa. Ito po ang nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa. At tayo po ay sinasadlak nitong damuhong ito sa hirap. Yan po ang naging dahilan. At ang mga kababayan nating naandyan pa rin para maniwala. Di ba, meron tayong mga kaibigan, kakilala na maririnig mo, Tatay Diggs, my God, hindi ba kayo pinangilabutan? Talaga lang, hindi kayo marunong kumilates? Talaga lang, hindi kayo marunong mag-discern at hindi kayo marunong mag-research? Hindi niyo pa rin talaga ramdam na yung mga Duterte ang panggulo ng ating bansa? Eto, ginisa ang bansa sa sarili nitong mantika ng nakaraang administrasyon. War on drugs kuno. So peke ang war on drugs, nagpapatay ng libo-libo at may 3 to hanggang 6 na buwan pang nalalaman. Dahil yun nga ang promise na kuno ay in 6 months, drugs will totally be eliminated. At marami pang ibang promises. Ano nangyari? Walay. Lumala lalo lahat. Okay. Nagpapatay ng libo-libo. Siya naman pala yung sangkot at nagpapatakbo ng sindikato ng droga. Yon. Tapos ang tinumbok ay si De Lima na nilalabanan ang droga at ang war on drugs nga. Ako ang magpapaimbestiga sa peking drug on or sa peking war on drugs. Ang ipinakulong at ginawa nilang destruction. Talagang wala silang totoo at big time drug lords na mahuhuli. Siguro naman aware tayo na minsan talaga yung mga nababalitang drug lord, big time na drug lords, wala namang nangyayari, hindi naman napaparusahan, walang natitiklo sa madalit salita. Bakit? Dahil protektado at kasosyo pala nila. Nila, nitong mga Duterte. Yan po ang binitawang salita ni Senator De Lima. Palaban ang senadora. Katulad ng madalas kong banggitin, nako, kung ikukumpara natin etong dalawang kampo na ito, sa buhay po ni De Lima, nakikita natin, nababanaag natin, pasikat ang bukas at magandang araw. At ang araw rather at magandang bukas. Pasikat po. Pero ang nakikita natin kay Duterte, cornered na siya. Nako-corner na po siya ng napakaraming issues na sa tingin ko ay wala na siyang lulusutan. Kaya aligaga na rin po ang kanyang anak para siya ay isalba. Sa ICC man yan o kung anong kaso, na sa tingin ko lahat ay uusad. Kaya good luck. Naandyan pa si De Lima. Kilala niyo si Senator De Lima na palaban. Una pa lang, nakita niyo kung anong hirap ang kanyang dinanas sa kulungan.
Nalagpasan niya, lalo siyang tumatag, kaya walang wala talaga kayong panama ngayon kay Senator De Lima kung tatag at tapang lang ang pag-uusapan, dahil ang tapang ni Senator De Lima, ang pundasyon po niya ay katotohanan. Ang pundasyon po niya, alam niya sa sarili na wala siyang inagrabyadong tao. Yan po ang importante, yan po ang totoo. Kaya good luck sa'yo, Digong.